Hi guys! Ayan, nandito kami ngayon sa Aldea del Fresno. Guys, para magkaroon po kayo ng idea, uh, iniba na po tong Aldea del Fresno. Hindi na po siya kagaya dati na mas maganda kaysa ngayon. Papakita ko sa inyo guys. Sa mga nakapunta na dito, baka mabigla kayo <laughs> pag punta nyo dito. Makikita nyo yung pinagkaiba. Puntahan natin yung pwesto natin dati. Kasi maraming mga Pilipino din nagpunta dito noon. Ayun na guys, dito pa lang, nakikita nyo yan. Ang dami ng pinagpuputol na kahoy, mga puno. Halos wala nang mapagpwestohan dahil pinutol na halos lahat ng mga nasisilungan. Ayan guys, para nang binagyo. Para na siyang binagyo dito. Ayan. Kita niyo yan? Tapos dito na yung pwesto namin noon. Kung makikita nyo yung sa account kong Leene France, nandun yung um, napakalinaw na ano ng Aldea del Fresno. Napakalinaw na tubig. May malinaw naman part na doon. Yun nga lang, dito, tingnan nyo, para na siyang binagyo guys. Para magkaroon kayo ng idea yan, marami na siyang mga puno-puno dyan, mga kahoy-kahoy na madumi. Ayan. Pwede pa rin naman siyang paliguan. Pero ngayon, nasa July one tayo guys, malamig pa yung tubig. Maganda lang din magtampisaw. Pero doon din sa may part na mainit doon, marami din na, naliligo doon. Siguro mas maligamgam yung tubig kaysa ngayon. Dito guys yung pwesto namin noon. Dito. Ayan, wala nang kapuno-puno guys. Wala nang kalilim-lilim. Puro na siya kahoy na parang binungkal na lahat na ng mga kahoy dito na pwedeng pagsilungan. At tas malakas na rin yung agos. Alas dos pa lang ng tanghali guys is parang nasa high tide na. Ganyan nakalakas yung agos. Kaya delikado sa mga bata. Pero may part din na hindi maagos, banda doon, malapit sa tulay. Doon po yung, yan na po yung tulay guys na inaayos nila. Ayan, yan na yung inaayos nila. Yun pa lang, nandun pala kami sa Prinsipe Pio guys. Nabisuhan na kami ng konduktor na uh, baka hindi daw kami paliguin dito sa ano, Aldea o papasukin dahil nga mayroong mga fuente daw na inaayos or may mga tulay na inaayos. Apat na tulay. So iniisip ko na anong kinalaman ng tulay sa mga punong pinagtatanggal nila dito. Ayan. Nakikita niyo yun, da, da, guys, yung bus na yun na green. Doon po yung paradahan. So malapit lang dito, lalakarin mo nasa one hundred fifty meters lang siguro mula doon hanggang dito. Tapos yan na yung ilog. Ayan na yung ilog guys. Malapit lang siya. Pero ito nga nakakadismaya dahil hindi na siya kagan-, kagaya dati na mas maganda talaga. Napaka-presko.
Ayan. Pero sa mga puti, eh, si-, syempre mahilig sila sa sobrang init. Itayo sa mga malililim. <laughs> Dahil takot umitim, charot lang. Meron pa rin namang mga tao doon. Meron pa rin namang mga tao. Marami pa rin naman. Pero compare dati, mas marami dati, tas mas maganda. Ayan, guys. Para lang magkaroon ng idea yung mga pupunta dito, guys. May mga ano pa rin naman. May mga pagpwestuhan pa rin naman kaya dito. Kaso nga lang, medyo madumi na siyang tignan dahil nga guys sa mga puno na, ayan, mga puno na pinagbubungkal nila. At hindi pa nalilinisan. Ang sabi ng konduktor, ah, bandang July daw matatapos. Basa, baka nasa last week ng July to August yan tapos na. Ang hindi ko lang alam guys is baka sa August pa lang nila lilinisan to. Hindi natin sure. Hindi ko rin sure talaga. Ayan. May mga bata pa rin naman pero sigurado ako dun, dun lang din sila. At saka dun sa dulo. Dun sa dulo kasi guys walang masyadong ma, hindi siya maagos. Parang itong ito may nakaharang siya dyan. Kaya doon banda hindi siya maagos. Dito lang. Ayan dito. Malakas yung agos. Malinaw pa rin naman pero mas malinaw dati. Ayan guys, para lang magkaroon kayo ng idea, yan na po ang Aldea del Fresno ngayon. Di hola!
Hola. Hola.
<laughs> Ayan guys, mga batang naliligo dito. So yun lang guys, para hindi kayo ma-shock. <laughs> Kasi kami na-shock. Hindi, pagbaba namin ng bus, ah, hindi na namin alam kung saan kami papasok. Kasi dati, pagpasok na, ay pagbaba namin ng bus, kaunti lang lalakarin namin. May maliit na Rio pa kaming lalagpasan. Ah, mababaw lang hanggang sa uncle lang. Uncle, hindi sa auntie, charot. <laughs> Hanggang uncle lang. Tapos, ah, papasok lang kami dito saglit. Tapos dito na. Ayan, kanya-kanya na ng pwesto noon. Pero ngayon wala na. Kalbo na siya. Wala nang mga puno yan. Binungkal-bungkal na lahat. Kaya medyo mainit na. Tapos medyo madumi pa yung gilid-gilid dahil hindi pa nalinisan doon sa gilid-gilid. Basta yan yon. Kaya lang guys, para magka-idea yung mga gustong pumunta dito. Uh, recommend ko munang puntahan nyo ngayon guys is yung Pantano de San Juan. Ayan lang guys. Thank you for watching. Bye!